Hello guys, another day, another mini vlog. Ito ay pagkarating namin galing sa school ni Ate Amber. Pansin ko yung mga pansit canton at mga noodles ay natutukuyan na ng mga langgam. Kaya ito lilinisin natin at i-sprayan ang daanan ng langgam para hindi na nila mapuntahan ang ating noodles. Pa naman ang isa sa fast-moving item natin dito sa tindahan. Dahil kapag may nagpapaluto, ay tinatanggap rin natin para kahit papano ay meron tayong extra income. Dahil napansin natin na may mga items na kulang na sa ating display ay magre-refill na rin tayo. At i-apply natin ang first in first out para hindi tayo ma-expirean ng item. Sabi nila kapag magulo ang tindahan ay mabenta. Pero dito sa amin, hindi lang talaga kami nakakapag-ayos kaya magulo ang aming tindahan. Pero thank you pa rin sa lahat ng bumibili sa aming munting tindahan. Tayo ay nag-aayos ng ating tindahan ay mayroon namang magpapapin ito sa ating extra income, kaya kahit papano, kahit matumal ang ating tindahan ay meron pa rin tayong pambili ng ating pagkain sa araw-araw. So guys, hanggang dito na lamang at thank you for watching. See you again on my next mini vlog. God bless everyone.